Lagi mo pa rin pangarapin ang may marating. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating. Mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Basta ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo na ang buhay ay hindi laging malungkot at malumbay. Kaya patuloy ka lang lumaban at maging matibay. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay.